Good morning, mga me! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang sa Full Mom! Uy!
For today's mini vlog mga me. Today is Monday and every day is a busy day. So, tanghali na ako nakapag-vlog mga me dahil nga sa sobrang busy natin. Labas muna tayo mga me dahil titignan ko yung aking niluluto. Punta muna tayo dito sa labas mga me dahil umaraw na talaga. Although malakas yung hangin, talagang mararamdaman na natin na palapit na talaga ang Pasko dahil sa simoy ng hangin medyo malamig-lamig na at mainit-init. At dito tayo sa kusina, ayan, puro kalat pa rin tayo mga me, ayan. Ayan, nakita nyo yung aming bahay.
Uy!
Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagpapagawa unti-unti. Ito aking niluto mga me, nilagang buto-buto ng pork. Ayan, na-blanch ko na yan siya, kaya madali na lang siya ilaga. And then, potato lang aking nilagay na gulay. So, ito yung pag-construct dito sa bahay mga me. Yung mga hindi pa napapalitdahan, pinapapalitdahan nila, yung kinikinis nila yung wall. Yan, dahil marami kaming sobrang buhangin, so ubusin na lang yon hanggang saan mauubos yung mga buhangin ay doon na lang, hanggang doon na lang. Kasi nahabol sana namin na buhusan yung dito sa sala namin, yung papabuhusan namin yun ng taas. Ito mga may, ayan na yung nagawa nila. At saka yan, magiging kwarto namin ulit. Uh, pansamantang kwarto namin yun, yung play area ng mga bata. Kasi nga pag once nabuhusan dito sa may sala ay gigibain na yung kwarto namin. Hindi naman siya gigibain. Siyempre hindi na pwede kaming matulog doon dahil tatanggalin yung bubong, yero kasi yung bubong. Para pag nabuhusan ay wala na tayong yerong bubong, semento na sa taas. So for the karga-karga pa rin tayo ang ating era ngayon. Actually, araw-araw naman. Dahil alam nyo naman, yung batang ito ay ayaw talaga magpalapag. So, ganito lang tayo lagi. Yan, lagay ko na yung potato dahil malambot na yung ating buto-buto. At hayaan na lang natin niyang maluto unti-unti yung ating nilaga. Mas masarap kasi mga may yung unti-unting na, na lumalambot yung ating nilaga.
Lunchtime na ng mga kids, mga mi.
At patapos niyan, ito na kami kumain.
Ayan, potato and rice na may sabaw kanina.
Dito ko lang sila pinakain sa room kasi malikabok doon sa labas.
Come on, bro.
What? You should. Absolutely not! I'm Santa, and Santa goes down the chimney.
Lina! Oh, play, play! Come here!
It's a little tight, but get the life vest.
Hindi magawa! Oh, play!
Oh, that's broken.
Lina, say hi! Oh, say hi!
Oh, just need a little help here, guys.
Play!
I got you, dude. With a little help from the old Christmas Shablamo. All right, I'm in. Two presents under the tree, and oh my, they have a dog. Hey there, little
I think this calls for some of that Christmas magic, yo.
At ayan, nakita na naman ng batang kulintik na yan, nagre-record ako ng aking video. So ayan, pinuntahan niya. So pag nakita niya yan, akala niya nagpipicture. Ayan, tingnan niyo naman. Alam na alam niya yung camera. Hmm.
Alin, anak?
Marunong na talaga pag may camera yung bata. Ayan. <laughs> Isilip-silip din niya yung sarili niya. Hanggang dito na lang aming mini vlog mga me. God bless!